Ganitong luto naman po ang gagawin natin dito po sa tamban, mga kailongga. O kumbaga nga ho, kung tawagin ay sinaing po sa kamyas. Kayo nga ho ay hindi po pamilyar sa pagluto nito, tingnan nyo na nga lang kung ano po yung gagawin po natin dito. Pero bago nga po ang lahat, mga kailongga, ay dito nga ho, mga kailongga, meron po pala tayo ditong kamyas at 1 kilo pong tamban. Sa halagang 50 pesos ay nakabili na po tayo ng 1 kilo dito. Bali, ito hong tamban ay nalinisan na po natin ito, mga kailongga. Kuhaan na rin po natin ito ng hasang at saka nakiliskisan na din. Dito nga ho sa kawali, maglalagay po tayo ng malinis po ng dahon ng saging. Nga ho, tayo nga ho magsasaing nito. Tapos nga ho nito, mag-slice po tayo ng kamyas. Kung dito po sa amin banda, ang tawag po pala nito ay iba. I-slice lang ho natin ito sa katamtamang laki nga lang. Pero nasa inyong teknik na nga lang ho kung gaano nga ho ito kalaki. Ito nga ho, magpihak-pihak po tayo ng luya at saka sibuyas at bawang. Tapos nga ho nating lagyan ng kamyas sa ilalim. Syempre, isunod na rin ho natin dito ito pong mga laman. Kalat lamang ho natin iyan. Tapos isunod na rin ho natin dito ito pong tamban. Atin lamang ho itong i-file-file, mga kailongga. Ay, naka-English gamay, no, char. <laughs> Bali, dito sa ibabaw, lagyan din po natin ulit ito ng kamyas. Ani nang tawag, mga kailongga, para may asim kilig gid ba, no? Naman ho, may kaunting sapak, syempre, dagdagan ho natin dito ng green chili o siling haba. Lagay ho tayo ng Magic Sarap. Dagdag din ho tayo dito ng kaunting asin, toyo, at saka ito nga hong sukang tuba. Maglagay na rin ho tayo dito ng food coloring. Optional nga lang ho ito, mga kailongga. Gusto ko kasing makita na medyo matingkad yung niluluto ko.
Baga nga ho ay colorful, char.
<laughs> Sa pinakaibabaw, naglagay ho ulit po tayo dito ng dahon po ng saging. Silbi po itong bilang pantakip ito. And ito na nga ho, mga kailongga, ready to cook na nga ho ito. Bago nga ho ang lahat, isalang po muna natin ito sa kalayo. Naman ho, maluto po itong ating uulamin. And mga kailongga, habang wala na po tayong ginagawa dyan, nagmumuni-muni na lamang. Hinihintay kung kailan matapos maluto itong atin pong nilulutong ulam. Diba, mga kailongga, simpleng ulam nga lang ho dito sa uma. Yung mga nilulutong inuulam po namin, siyempre kinakain po talaga namin ito. Ayan, habang tsansa ko nang malapit ito nga hong maluto, nanguha na rin po ako dito ng lubi-lubi o niyog-niyogan na dahon. Ilalagay po natin ito sa pinakaibabaw nito mamaya. Ito nga ho, hinikot ko na rin ho ito. Tapos nga ho niyan, syempre hinugasan ko na din. Na po ipapakita kung paano ko ito hinugasan. Yun naman, ubos oras na po tayo. Pagkatapos nga ho nito, mga kailongga, syempre inilagay ko na rin ho dito sa ating pong niluluto. Ilagay lang ho natin dito sa pinakaibabaw. Huwag kayong mag-alala, mga kailongga, dahil mabilis nga lang ho itong maluto. At pagkaraan nga ho ng ilang milyong oras, abay, ito na nga ho, luto na po ang ating sinaing na tamban sa kamyas na meron pong dahon ng saging. Kakaiba nga hong pagluto nito, pero promise po, mga kailongga, kay sarap. Malayo pa lang, amoy na amoy mo na nga yung aromatic po ng dahon ng saging. Nga lang ho ito pinakasimpleng luto, may pinakasarap na ulam na rin dito sa uma. Ayan, mga kailongga, pagkatapos nga ho nating manalangin, syempre, ano pang hinihintay nyo? Tikiman time. Syempre, una ko po talagang tinikman dito, mga kailongga, ito nga ho yung pinakapaborito kong niyog-niyogan Niyog-niyugan o lubi-lubi. Tatanungin niyo po ako, mga kailongga, ang lasa po pala nitong niyog-niyugan, tawagin nga ho namin sa Ilonggo ay las-ay. Mo po ito lalagyan ng mga pampalasa, kasang malasahan. Sa totoo lang, mga kailongga, dito po banda sa amin, nga ho hindi po talaga ito pinapansin. Kakaunti nga lang ho yung may alam na pwede pala itong ulamin. Dahil napanood mo po ang video kong ito, yun po ang tawag na lamang talaga ang may alam. Ay, aba, si may gatindog dira nga puno nga amo sining niyog-niyugan. Yun ang tawag nga makalbo, ginaba. Istingid. Yan, habang po tayo kumakain dito, syempre magpapasalamat na rin ho tayo sa lahat po ng mga sumusuporta. Lalo na po doon sa mga nagfo-follow, nagla-like, nagko-comment, nagsishare ng atin pong mga videos. Hanggang dito na nga lang ho muna ang ating video, mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us!